Isa ka ba sa kagaya ko na namumblema dahil sa kuto na kumakalat sa ulo ng mga anak natin? Aba, aba, kumuha ka lang ng luya at ng shiring cup at shampoo. Paghaluin mo lang ito, tadtadin mo muna, tadtadin. Tadtadin mo, ano niya siya, nakalimutan ko sa Tagalog ang tawag. Basta tadtarin mo lang yan at ilagay mo sa baso o kahit saan, sabayan mo ng shampoo. At yung shampoo na yan ay paghalo-halo mo, ibabad mo buong gabi. At kinaumagahan, and nilagyan ko siya ng tubig, kinaumagahan, yan yung gamitin mong shampoo sa anak mo. And tara! Ah, hindi ko na naipakita sa inyo pagkaligo kay Sab, ilang ulit ko siya ginamit. Alam nyo ba ang resulta? Napakaganda! Naubos, nawala ang mga kuto. At pati mga lisa dyan, nagkawala-wala. Yan, very effective. Try nyo, ka-mother. Promise, hindi kayo magsisisi. Ay, ipapakita ko sa inyo na wala na talaga siyang kuto at napakasaya namin dahil wala na siyang kuto. At yan, ka-mother, sana nakatulong sa inyo. At kung nakatulong sa inyo, comment lang kayo sa baba. At kung may mga katanungan kayo, hanggang dito lang ating video. Babush! Basta, kitaan ninyo. Promise, wala na siya. Basta dyan lang ako, kaya wala na siyang kuto. Gawin nyo siya. Ah, ginawa ko kasi sa kanya araw-araw kong ginagawa. Mga one week na. Mga one week na. One week siya, ka-mother. Depende. Basta kung na meron pa natitira, eh, gawin nyo araw-araw. Ayan, ka-mother, tingnan nyo, wala na. Super happy. Hanggang dito lang ating video. Bye! Babush! Bye!